Hello, hello, hello mga ka-F B Reels. Nakikita nyo ba? Nakikita nyo ba yung nakikita ko? <laughs> Ito yung ano, ah, pagkatapos ng handaan, pagkatapos ng taon, pagkatapos ng lutuan, ng mahabang lutuan, ayan. Sobrang dumi ng aking oven. Ah, pakita ko lang sa inyo kung paano ko siya linisin. Nakita ko lang din to. O gaya-gaya, diba? Ganyan lang, ini-spray-sprayan ko lang yung mga gilid-gilid para makuha yung mga sebo-sebo dyan. Yung yan, yung masyadong mamantika, yan. Inis-, may sahod naman yung ano niya, kaya gilid-gilid lang yan. Tinanggal ko kasi yung takip niyan kasi binabad ko na siya, sinok ko na siya kasi nga sobrang dumi. Yan. Ah, homemade lang yung aking pinang-spray-spray. Dishwashing soap at saka vinegar at saka lemon. Yan, pinaghalo ko lang para matanggal yung amoy tsaka ayan, matanggal yung parang kalawang-kalawang. Ano yan eh, sa usok nung pinaglut-, niluto ko yan. Ayan, babad lang natin siya ng mga ten minutes bago natin siya kuskusin yan mga ka-reels. Kaya kasi mga ka-reels, hindi ko napakita sa inyo kung gaano siya kadumi. Pero ayan, makikita nyo naman sa loob, diba? Yan, natapos na kasi siyang ibabad. Ayan, pupunasan ko. Wala kasi akong taga-video kaya hirap na hirap ako sa sitwasyon ko ito. <laughs> Yan mga ka-F B Reels. Ganyan lang. Yan, malambot na siyang kunin, malambot na siyang punasan kasi nakaano na siya, nakababad na siya. Ayan. Makita nyo naman sobrang dumi, diba? Oh, mamaya ko ipakita yung buong-buong ano niyan mamaya mga ka-F B ha. Wait lang natin. Yan. Ayun na guys, malinis na siya, diba? Pwede mo na ulit lutuan. Magbibigay ako ng pandesal kaya nilinis ko siya ng husto. Yan, malinis na. Yan. Okay, thank you. Thank you sa mga manonood sa aking video. Thank you so much sa inyo guys.